Mga busing, tag-ulan na po tayo kaya hindi na po ako mapakali. Panahon na po ngayon sa pagtatanim. Kung tingin mo ay mapapakinabangan, hala birada. Eto, kamuting kahoy. Minsan pag maraming grasya, maambunan ko pa po yung iba. Alam po natin mga busing na ang kamuting kahoy multi-purpose po ito, maraming magagawa. Noon, sa hirap ng buhay na dinanas ko, tested and proven mga busing, pantawid gutom po ito. Mga busing, sa lahat ng puno ng kamuting kahoy dito, ito yung pinakamaliit. Okay, since ito po yung pinakamaliit na puno dito mga busing, titingnan po natin kung mayroon tayong makukuhang laman. Ayun, parang kapiranggot lang ah. Ah, may mga naputol pa oh. Ah, pwede na rin mga busing, kung maubos mo yan ay ma-overeat ka na. Ayan. So certified seed mga busing, pag batang stem yung itatanim natin, kahit maliit yung puno pero maraming laman. Ito, pangalawang puno, malaki. Nabuwal po yan sa lakas ng ulan mga busing at nausli na po yung kanyang laman. Tatamaan na po yan ng sikat ng araw. Delikado na po yan mga busing kasi dyan nagbi-build up po yung cyanide, which is yung nakakalason sa kamuting kahoy. Ayan po mga busing, kahit kunti lang po yung laman pero nabawi lang po yan sa dalawang malaki. Ah, hindi na po yan talo mga busing kung ganyan po karami ang laman sa isang puno, ay panalong panalo ka na. Pag hindi po certified yung tinanim natin, minsan dalawang puno walang laman.
Mga busing, tips po tayo ulit about sa pagtatanim ng kamuting kahoy. Base po sa aking experience at sa mga napatunayan ko na. Pwera lang po doon sa mga plant journalist na namba sa akin noon. Kinukumpare po kasi nila mga bossing yung pinag-aralan versus experience. Ito po mga bossing, no, para sa akin, ito po ay nine months old na kamuting kahoy. Ito po yung mother stem mga bossing. Ito ay okay-okay pa rin po itanim. Pero para sa akin mga bossing, ito po yung mas magandang itanim kaysa mother stem, yung mga sanga-sanga. Kita nyo po mga bossing, green na green. Lahat ng mga mata niyan ay active. At para sa akin, mas okay po ito magbigay ng produkto kumpara sa mother stem mga bossing. Tandaan po natin, pag nagtanim tayo ng kamuting kahoy, yung mga batang stem po mga bossing. Wag na po yung mga matatandang nandito na banda sa puno. Possible po yan mga bossing na tatlong piraso, apat na piraso, at ang liliit pa. More on mga ugat-ugat na lang po siya. Iba rito sa bata na stem, lalo na paglagyan natin ng pataba. Nako mga bossing, punong-puno talaga yung kanyang stem na uh, doon sa ilalim ng lupa. Mapupuno talaga yun ng laman. So yun lang po. Maraming salamat.